Magandang araw mga kamame at syempre gagala kami ngayon ni Alexa at ng aking buong pamilya. Kasama na rin dito ang ating pag-grocery dahil wala nang kalaman-laman ang aming bahay. At after nga namin mag-grocery, dumiretso na kami dito sa isang mall para maipasyal si Aling Maliit o si Alexa. Eto nga't medyo nahirapan pa kaming mag-park dahil sa dami nga naman ng tao din sa aming pinuntahan. Aringat kami dilim na bago kami nakababa.
At nandito na nga kami, kaya lang nakatulog na si Aling Maliit.
Aringat nakatulog na nga si Aling Maliit dahil nga sa katagalan namin din sa traffic bago kami nakarating. Nakatulog na ang batang maliit.
Pati sombrero ko, hindi ko na nadala.
Eh kunin mo na. Ihing-ihi na po kami dahil kanina pa po kami sa traffic. <laughs> Maghahanap lang po kami ng CR. Talaga namang napasarap ang tulog na rin si Aling Maliit dahil naibaba na nga namin ng stroller ay wala pang kaalam-alam, hindi pa nagigising. Alingat kami na andin na sa magagandang ilaw din eh. Abay tulog na tulog pa rin ang bata. Ay di ang nag-enjoy aring mga matatandang kasama ko din eh. Ay, nagbalik sa pagkabata. Ang ganda po dito. Makulay ang buhay. <laughs> Ay, at ang aming si Aling Maliit nga ay nakatulog na. Kaya kami nagpunta dito para igala siya. Kaso nakatulog na nga. Ayan na nga, mami. Oh, ang sarap ng tulog ni Aling Maliit. Nabusog po yata ng siopaw. <laughs> Kaya nakatulog. Aring at habang tulog si Aling Maliit ay ako nga ay nagtambay na lang muna din sa isang upuan. At talaga namang ang sakit na ng aking binti sa kagagala din eh. Pero sa totoo lang naman eh, ako'y nag-enjoy din naman sa pagtambay din eh. At gawa na ang ganda naman ng boses ng nakanta din sa aking unahan. Ay tunay din namang nakakawala din naman ng pagod. At saka maganda rin ang aking napwestuhan din at presko at ang ganda ng puno. Aring at nagising na nga rin si Alexa. At ayan na nga, oh, nagpa-picture-picture na nga din eh. Abay, parang nga na din eh nagmo-model. Inaantok ba? Alexa? Hi! <laughs> Hello, baby! <laughs> Hello!
Oo nga.
Baby, shopping ka? Magsha-shopping ka? Ha? Alexa? Magsha-shopping ka? Gusto mo mag-shopping? Ay! <laughs> Alexa, huwag mo na pakainin yan. Huwag na yan. Naglalati lang yung bibig niya.
Kaya hindi niya naman nilulunok ng ayos.
Masakit ang ulo mo.
Yun na siya. Oh, ayun na siya, naglalakad na.
At ito na nga ang finale, ang kumain ng hapunan dahil gabi na nga, ito na lang ang aming kinain dahil sa sobrang dami ng tao, wala na kaming mapwestuhan. Ay ayos din naman na rin mga pagkain nga nabili namin din sa food court. At talaga naman kami nabusog din naman. Ay siya ay hanggang dito na lamang at hanggang sa susunod kong video. Bye!